Minsan po dito, ah, pag magpapasok po sa school, yung pag nagsasaing po kami, inaabot na po namin hanggang tanghali. Ganun.
Ayan po mga kalingap, muli isang magandang magandang uh, buhay po sa ating lahat. Uh, dito po tayo ngayon sa, ayan nga po, Sabang. Sabang Beach dito po sa Palawan, ano? So ito po ang uh, uh, tawag dito, kapaligiran. Ayan, meron dong, uh, ayan, kumukuha ng isda. Pero hindi po yun ang sadya natin mga kalingap. Uh, pupuntahan na tawag dito, kondaw, uh, lumpo. So titingnan po natin kung ano pong uh, sitwasyon nila, no? Pero ito po yung uh, kanilang uh, ayan, kapaligiran. O, ayan, oh, dahil mga naliligo din. Oho. So tara, punta natin yung ating uh, kasama. Ganda. Ito po, no, may dala po tayong uh, ayan, groceries. Ayan, buhatin natin. Yeah. So tara po mga kalingap. Ito po, ano, sa likod po o likod ng Aplaya o Sabang Beach. So dito tayo. Ito po ang uh, daan. Ayan. Ayan natin. Ano pong uh, kalagayan nila dito. Dito. Dito tayo. May dog ito. Hmm, dito. Ito tayo. Ayan po. Ito pong uh, kanilang uh, sitwasyon dito. Ayan. Ah, pangingisda po ang hanap buhay. Ayan ang mga alaga. Hmm. At uh, dito na po tayo, ano, sa bahay nila. At titingnan natin at tatanungin natin kung anong uh, sitwasyon nga. At kung anong mga pwede nating uh, maitulong. Mm-hmm, ito po. Ito po yung kanilang uh, bahay. So, tingnan. Tao po.
Ah, tuloy na po ako. Ayan, may mga alaga, maraming alaga. Dami pong alaga. Ayan, oh, mga baby.
Iti, ay pato.
Oh, pato, baby.
Pato yan.
Ayan. Ayan, magandang hapon po. Ayan, ito pala si ate, ano. Ah, anak niyo po sila, ate?
Opo, tatlong babae.
Ah, tatlong babae. Mm. Ik- ikaw panganay. Ah, ito. Ah, pwede na mo po, te?
Ah, Sige po, opo lang.
Pwede na po po?
Sige po, opo.
Ah, <laughs> sige. Ayan po, magandang hapon, te. Ano? Ah, ako pala si Kwan. Si Coco.
Hmm.
Yan, hindi si COCOMARTIN ha. Si Coco lang po, COCOMARTY.
Aw.
Opo, ayan. Yun po ang ating ah, pangalan. Saka yun po ang ating ah, channel, ano. So, magandang hapon. Ano pa pangalan niyo, te?
Ah, Salvi po.
Salvi. Salvi.
Opo.
Ah. So, ilang taon na kayo, te?
Uh, forty-three po.
forty-three, ano, bata pa, ano? So, matagal na kayong ganyan, te? Nang, ano pa? Hindi na nakalakad?
Mm-mm, um, ano na? Almost eight years.
Eight years? So, tagal na, ano?
Mm-mm. Mm-mm.
So, bago kayo na o nalumpo, ano? Ah, anong trabaho niyo, te?
Ah, sa bahay lang.
Bayan.
O, nung dalaga pa ako, ano, um, katulong po.
Hmm. Saan niyo daw kanyan? Saan, nagpatingin na kayo sa doktor o saan niyo nakuha yung ano yan, yung uh, pagkalumpo niyo?
Mm, ano po, nung two thousand fourteen po kasi nagpagamot naman din po ako sa P G H, na check up din po ako. Nakita daw, nakita dun sa M R I, abnormal spine, yung findings nila dun sa M R I.
Hmm.
Tap, ah, ano, ab- hindi na ako naka pa-check up ulit nung natapos yung ano ko, gamot.
Oh. So ngayon, te, ano, may iniinom kayong gamot o maintenance gano'n?
Wala po.
Wala. So,
Hindi, hindi na ako nakapa-check up ulit.
bak bakit po? Ano pong dahilan? Bakit po kayo hindi nakakapagpa-check up?
Um, kasi po na nabuntis po ako, tapos malayo rin po kasi ang P G H.
Hmm, ay, Palawan?
Ano, sa Manila po.
Oh, Maynila.
General Hospital po.
Ah, ibig sabihin galing kayo sa Maynila.
Opo.
Ah, kailan lang kayo pumunta dito, Palawan?
Nung, ay matagal na rin po, two thousand six pa po, nung nagkasakit po ako, bago po kami nag, ano, pumunta po ng P G H po.
Oh, pumunta dito.
Kasi, inano, nag, nung nagpa-check up po ako sa Kay Doctor Yap, sabi niya, kailangan ko ng M R I.
Hmm. M R I.
Opo.
So, simula nun wala na, di na ako nakakapagpa-check up ulit eh.
Hindi na po.
Oh.
Ang huling check-up ko na lang po yung sa mata ko po.
Mata.
two thousand twenty.
Te, yung kan po, te, yung tanong lang ano, yung sa kabuhayan nyo, paano po kayo kante? Kumukuha, saan po kayo kumukuha ng mga, ayan, ah, pagkain, ganyan, o mga, ayan, may, tawag dito, pangailangan dito sa bahay nyo.
Sa, opo, sa asawa ko po, ano siya, mangingisda.
Ah, mangingisda.
Opo. Yung nangangawil.
Mm. So, kumusta naman? Kumusta naman po ang kanyang kitaan ni Juan, ni mister niyo po?
Uh, sa ngayon nga po, ano, hirap po kasi maamihan. Hindi po siya nakakalaot ng araw-araw.
Ah, mahangin.
Opo.
Ibig sabihin, mailap ang isda, ano?
Ma, ano po.
Tago ang isda. O yung kan, dagat.
Hindi, hindi rin, yung ano po, yung pag nag, ano ba sila sa bangka, delikado.
Oo nga, maalon, no?
Wala kaming income.
Oo. Oo.
Tapos nag-aaral pa yung mga bata.
So, iyan, yan anak mo, te, yan.
Opo, yan po yung bunso.
Ah, bunso.
Opo.
Aha. Te, ay pwedeng makuha, makausap yung bunso nyo.
Sige po.
Ah, ano pangalan mo na yun?
Jeshal po.
Jeshel.
Lapit ka.
Jeshal po.
Ah. Ilang ilang taon ka na?
Lapit ka dito.
Eight po.
Eight.
Opo.
Ah, anong grade mo na?
Grade three po.
Grade three. Kumusta naman ang kwan mo, ang ah, grades?
Ano po?
<laughs> Sakto lang, ano?
Okay lang.
Sakto lang. <laughs> Ay, pa- parang kambal to.
Yan, pangalawa.
Parang kambal. Ha?
Hindi po.
Pangalawa.
Ah, parang kambal. Piling, piling doon ka. Tingnan ko, parang kambal, ano? <laughs> Eh, doon, doon, doon sa gilid ng mama mo. Yan, yan.
Yung panganay ko lang po yung ano, panganay ko po yung medyo ano siya, ay, maraming away.
Ah. So, iyan, ano, mga ning, ano, kumusta naman ang mama nyo? Kumusta? Paano nyo inaalagaan yung mama nyo? Wala, di na umimik, oh.
Pag naghahingi po siya ng tubig, binibigyan po namin.
Ah, ganon.
Talo ka ate, talo ka.
Mm. <laughs> Si ko naman, si pangalawa, paano mo tinutulungan ng mama mo?
Kapag meron po siya inuutos sa amin, sinusunod po namin.
Hmm, ganon, oh, alagaan nyo, ha? At, no, di na, di na kayo naka, nakakalakad talaga, no?
Hindi na po.
Oh,
Malabo na rin daw yan naman.
malabo na rin mata. Wala, grabe, ano? Oh, yan, te, ano, ah, sana nga, anong masasabi mo, te, halimbawa, ah, yung kung may nakakapanood sa atin na mga mabubuting puso, pa, kuwan, anong pwede mong ihiling ba sa kanila? Na paano ka, paano ka matulungan ganon?
Ah, Siguro po ano, ah, kahit po hindi na lang po para sa akin, para na lang po sa mga anak ko. Yung makapag-aral po sila.
Nanood mo nga kasing vlog niya? Di ba?
Kasi yung panganay ko po, matalino naman po. Kaso hirap po kami sa mga gastusin po.
Ay, ganun na rin pala niya.
Ngayong ano po, ngayong darating na January, ay February po, mayroon po silang ano, kaya pinag-iisipan po namin kung saan po kami kukuha ngayong ng kailangan niya.
May grupo siya.
Anong, anong mayroon sila?
Ah, ano, ano ba yun, te?
Po?
Yung sa pag sa Janu, sa February, may ano kayo?
Immersion.
Uh, iniisip po na, kaya ngayon po nang iniisip ko kung saan po kami kukuha ng gagastusin niya po.
Mm.
Kasi
Oo nga, hirap. So ito pangalan niyo, te. Anong pangalan mo, te?
Jessa po.
Jessa. Ilang taon ka na?
Baga sixteen.
sixteen. Mm. So, uh, ano, kaya high school?
Grade eleven po.
Oh, grade eleven.
Senior high.
na seventeen po siya.
Ah. So, sabi ni mama mo, kwan daw, ma matalino ka daw. Totoo.
Hindi naman po masyado.
<laughs> Ayan po si ate, ano.
Ito mo yung araw award mo.
Ayan po, ayan po ang pinakapanganay nila. Ano.
Wala yan, tulong naman nila.
Mm.
Sisipag din naman.
Oh.
Aral.
Sisipag daw mag-aral to.
Biro mo nagatinda muna ng isda yan, yung maliliit pa bago sila magpasok sa school.
Mm. So, ikaw, te, paano mo tinutulungan ng mama mo?
Ah, minsan po dito, ah, pag magpapasok po sa school, yung pag nagsasaing po kami, inaabot na po namin hanggang tanghali para pag ano po, hindi na po kailangan uh, mag-asikaso tanghali kasi yung mga kapatid ko po nagpasok din sila ng school eh. So parang isang oras lang po yung meron sila, so hindi na po sila maka, ano, maka, wala na silang time para magsaing, kaya minsan po ginasama na lang din namin yung ano, hanggang tanghali.
Ah. Mm. Ano ang pangalan mo? Alam mo pangalan mo? Jessa?
Jessa po.
Oo. So, bilang panganay, uh, halimbawa, paano mo i tawag dito, pinapangaralan yung mga kapatid mo?
Hmm, minsan po, ah, inuutusan ko po sila hmm, kung paano po parang, parang marami po kasi nagsasabi na parang ako daw po yung nagtayong pangalawang nanay nila kasi nga po si
Yan ka na gali. Tinanggal ka na.
Oo.
mama hindi po siya makaano. So minsan po, ah, ginautusan ko sila kung ano yung mga gagawin nila sa mga trabahong bahay po.
So, yan ano mga kalingap, si ate, yung kanilang pinakapanganay, ano, uh, siya na po ang tumatayong uh, pangalawang magulang o siya na ang magulang dahil uh, yun nga po si ate, no, lumpo na po, no, ayan. Hindi na po makalakad. Since kwan, ano, since ano, ilang taon na? Eight years?
Opo, ka ano po ng bunso namin.
Eight years. Mm-hmm. So ate, ikaw te, uh, uh, ikaw, anong pla- anong pangarap mo sa buhay?
Baka na rin ako kayo tayo.
Hmm, una po pino, ano po na mag-teacher daw po. Pero yung gusto ko po kasi talaga yung culinary or yung pagluluto po. Mahilig po kasi ako magluto.
Um, mahilig ka magluto. So, paano? Paano mo, paano ka makapag-aral niyan? Anong gusto mong hilingin? Halimbawa, sa ating mga viewers, anong pwede mong hilingin ba sa ating mga viewers, mga nanonood?
Hmm, siguro po
Sa isa yung magulang at sa isa yung kapatid din, mga kapatid. Sa'yo at sa'yo na rin.
sa akin po, um,
Di unang-una sa mama mo yan.
sa mama ko po. Yung ano po, yung magkaroon po siya ng, palagi po siya na nakakapunta ng doktor, tsaka magkaroon po siya ng maintenance na gamot kasi ngayon po halos, ah, sobra na rin po one year bago nung na, na ano po namin, nadala po siya sa doktor. So mga sobra na rin po one year yung nakalipas, hindi na po namin siya nabalik kasi nga po, yun nga po, kulang po sa, ano kulang po sa, wala pong pera pang punta sa bayan para magpa-check up po. Malayo po kasi talaga.
Oo. So, napakalayo, no? Dahil uh, mula dito, dalawang oras ang biyahe, no? Tama ba ako? Dalawang oras. So, yan po sila, no? Sila ate, yan. Yung bahay tatlong anak. At yun po mga kalingap.
Pag may bago po silang upload, kami po dito.
Oh, yan.
Kami po ang ano niya, viewer.
Kuya Bal, kaya si Kuya Bal.
Oo.
Kalingap Rab, ayan. <laughs> Kalingap Rab, ayan. Dito pala yung mga kwan mo, oh, mga followers din niyo po ito. Mga key boys. Yan si, lalo si Kuya, yan. <laughs> Ayan po, no? Yung mga Kalingap Angels. Oo. Uh, may kwan pala, no? May bibigay ako sa inyo, uh, grocery, saka konting bigas. Hindi lang, kunin ko lang po, ano.
Sige po.
Opo. So ito ang kwan, uh, konting uh, padala natin, ano?
Niyaya ko siya, be. Ha? Niyaya ko siya.
Mm.
Ayan.
Kamag-anak mo Ate Narcy siya.
Kasi nakita ko rin kita, yung vlog. Bayaw ko yan.
Mm.
Ayan, may kunti tayong uh, bigas.
Asawa ng bunso namin.
Kaya sana huwag mabusbos, no? Ayan, uh, pasensya nyo lang, ha.
Ala, baka tukain ng manok.
Wala na mga, baka abutin na lang. <laughs> Ayan to mga kalingap, ano, mayroon tayong uh, kunting uh, pagmamahal o
Oo nga, may manok siya sila. Uy, malaki ng manok mo. Pangsabong?
Hindi yan pangsabong.
ayuda galing po sa ating anonymous sponsor.
Ano?
Panghuli ng tulingan yan.
Ay, gano'n.
Oo.
Maraming salamat po.
Kumain.
Laki.
Ayan, mayroon tayong dito. Ayan. Kunting uh, ayuda. Ayan, galing sa ating anonymous sponsor. Ayan, ito paborito ng mga bata. Oh, saan na yun? Okay. Ayan, sa inyo. Oh. Mm.
Kasi kukunin ko yung plastic. <laughs> Ay, yung tawag dito. Ay, yung bag. Yeah, ito bag. Ayan, may gatas, oh. Kala ko kasi may baby kayo, eh, kaya ay, ikaw pala, ate, ano, kailangan mo ng gatas, ano? So, ayan, wala na, oh. Wala na po mga kalingap.
Hindi ka nakabili ng asukal, sabi ko kanina.
<laughs> Wala na. Ayun po mga kalingap, ah, maraming maraming salamat po. At siya nga pala, no? Ito pala, ito pala no, ang uh, mister ni ate.
Ah, yung
Ano pa ulit ate?
Yan.
Nakalimutan ko. Makakalimutan na kasi ako eh.
Saldi po.
Salvi.
Salvi Helbison de la Rosa.
Ayan. So ito po yung kanyang asawa. So kuya, ano pong uh, pinagkakakitaan nyo dito ngayon?
So, ang pinakakitaan ko, ang binubuhay ko sa kanila yung fishing.
Fishing.
So, oh, fishing, uh, trolling, tapos spear fishing, namamana ako. Sa katunayan nga, karating ko lang ngayon, galing sa laot, namana kami. Awa ng Diyos, may huli rin, na may pangulam.
Uh, saan? Patingin.
Ito. Ah.
Oh, dami ah.
Oh. Yan.
Oh, grabe, fresh na fresh.
Mm.
Ah, oh, grabe, dami ano.
Mm.
A- anong isda to?
Ito, indong to, il.
Indong il. Ah, igat ng kwan, dagat.
Mm, igat. Oo. Tapos ito, mga isda na yan, ging hiwa-hiwa ko na yan bago inasin.
Ano eh, dadaing. Mm. Ano eh, bibinta nyo yan?
Hindi, ulam na to.
Ah, ulam lang.
<laughs>
Uh, so, ba bakit mo kuya, bakit hindi mo ibinablog yan? O yung pagpipishing mo?
So, yung naiba-vlog ko ay yung ano, yung pag pag-trolling lang.
Ah, so, eh, sandali, sandali. Vlogger ka pala. Vlogger ka pala, kuya.
Oo.
<laughs> Ah, ito pala si kuya, oh. Vlog ba, vlog din pala ako si kuya. Anong channel mo, kuya?
Uh, Boy Palawan Fishing T V.
Uh, Boy Palawan Fishing T V. So, pwede mo i-promote kaya, kuya.
So, yun, uh, ikikwento ko lang kung paano ko nabuo yung channel ko.
Sige, sige.
So, binuo ko yan alang-alang sa asawa ko na lumpo dahil gusto kong humingi ng tulong sa mga O F W, ganun.
Mm. Mm.
Kaya naisipan kong gumawa ng channel.
Oh.
So, nagkaroon ako ng idea kay Idol Japer Sniper nung pandemic.
Mm. Oh.
Doon niya nag-umpisa. So, hanggang ngayon, tinuloy-tuloy ko na kahit manababa ang views, one hundred forty o ganyan. Basta tuloy-tuloy lang upload ko. Updated. So, saka updated din pala ako sa mga, ano, sa mga Kalingap.
Kalingap?
Oo, Kalingap.
Oh, so bro, kalingap din ako.
Hmm.
<laughs> Ito pala si Kuya, no?
Yan. So, Boy Palawan Fishing T V.
Uh, ano, Pal Palawan? Fishing T V.
Oh. Pero kung may search niyo yun, ang lalabas una doon, Jihos de la Rosa.
So, yes, nila Rosa.
So, ang nangyari kasi, yung Jihos de la Rosa, yung aking mga saging ba yan, subscriber nababawasan.
Oh, oh, oh.
Kaya nagpalit ako ng pangalan.
Hmm.
Yun, hindi siya nababawasan, nadadagdagan siya, awa ng Diyos.
So kuya, kilala mo si Kuya, no? Parang minsan kasi nakikita ko yung kwan mo, yung comment-comment mo sa mga live-live ni Kuya Bal. Kilala mo si Kuya Bal?
Kilala ko si Kuya Bal, lahat yan, mga K-Boys, si Kalingap Rab, Kalingap Tata, sila David ba yun?
Ah.
David, David, si, basta marami sila.
Oh, oh, David. Si Kwan, kuya, si COCOMARTY, kilala mo?
<laughs> Artista yun. <laughs>
<laughs> Wala, di mo, di mo kilala.
Oh.
Eh ako, taga-taga ko na ako eh. Kalingap din ako ah.
Hindi, ang nabanggit mo kasi Coco Martin eh.
Ay.
Si <laughs> Coco Martin, ikaw yun.
<laughs> Oo.
Oh, di ba?
So, ayan. So kuya, kumusta po? Ah, naka, nakakasapat naman ba yung kwan kuya, yung uh, halimbawa yung uh, pang-araw-araw nyo sa pag-fishing nyo?
Joke lang.
Kumusta po naman?
Ah, uh, kuminsan okay naman na mayroon, kuminsan mas lalo ganito, amihan.
Oh.
So pinipilit ko talaga lumabas yan kahit malalaking alon. Minsan nga nalubog pa ako diyan eh.
Mm.
Naibablog ko din yan.
Oh.
So ginagawan ko ng paraan na makalabas diyan para kumita at may pamasahe sila. Kasi nag-aaral yan siya.
Oh.
Araw-araw yan, isang daan ng pamasahe yung itong isa.
So, so, saan sa Mantron?
Ay hindi naman pwedeng lumakad yan hanggang Manturon.
Oo. Oo.
So malayo. Kaya kailangan kumita ng halimbawa seven hundred o five hundred pamasahe.
Grabe ano. Mm.
Yun.
Sama na yung ano.
Ayan. Tuwang-tuwa yung ano, nakikimarites din sa mga yung mga ano yan. Oo. <laughs> So kuya, kumusta po ano ano anong sa yung yung kabiyak? Ano pong ano mo, mensahe mo?
Ang sa akin lang naman, nandyan na yan. Tanggapin na natin. So basta buhay lang, okay na yan. At laban lang tayo sa buhay. Kahit uh, sabing nahirapan, okay lang.
Ah, ayan te, ano, ah, huling uh, mensahe mga kwan mo tungkol sa ating mga viewers. Ano? At uh, pasalamat din tayo sa kwan te, sa ating uh, anonymous sponsor ayan. Ayan.
Ah, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor nito, yung tanggap naming tulong ngayon. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo.
Oh, ikaw, ikaw te.
Ayan po sa nag-sponsor po nito. Thank, maraming maraming salamat po sa inyo kasi meron na po kaming pang araw-araw, pang ano po ka, sa ano namin pang
Ang Pasko.
Oo nga pala, walang kwan ano?
maagang pamasko.
Kulang pang Pasko.
Yan.
Magang regalo to, magang regalo.
Sa nagpabigay po nito, thank you po sa ano po ni Kuya Coco Marty yan.
Uh,
Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan and God bless.
ikaw.
Ikaw, so. Ikaw muna, Jay.
Uh, ikaw muna. Ayan, ang gagwapa pa naman, no? Oo.
Hindi na, salamat.
Ikaw.
Thank you po sa nagbigay po nito. Maraming maraming po salamat sa inyo.
Merry Christmas.
Ayan.
Ano ka nang bati?
Oh, ikaw, ikaw, naman.
Maraming salamat din po sa nagbigay niya. Merry Christmas po.
Para kayong kambal.
Sana po marami pa rin po kayo matulungan.
<laughs> Okay, ayan. Salamat, salamat.
Mag-aral kayo mabuti, ha?
Mga kalingap, muli, ano, magandang magandang uh, buhay po sa ating lahat. At ito nga po, ano, isang uh, pamilya ang uh, nahatiran lang uh, natin ng uh, kunting uh, pagmamahal, no? Ngayong uh, magpapasko. Ayan, maraming maraming salamat po. Merry Christmas mo sa ating mga anonymous sponsor at sa ating uh, ating mga silent viewers. Ayan, mga Team Kalingap, maraming maraming salamat. At muli, ano, uh, sila ate, ayan, uh, muli, no, uh, nangangailangan po ng uh, kunting pagmamahal dahil yung Yun nga po, ano, ah, medyo eh, na- nagkaroon siya ng kapansanan, eight years na po na kanyang ah, iniinda yung kanyang ah, sakit. At ang kahilingan po ng kanyang mga anak ay yun nga, sana nga po yung ah, maintenance at saka sana po yung ah, ayan, maipaggamot muli yung kanilang ah, magulang, ano, para ayan, happy happy po mga kalingap. At muli ano, si Kwan, kuya pala ano, isa palang ah, vlogger at saka supporters ng ah, Team Kalingap.
Oo. Team Kalingap.
Ayan, ni Kuya Bal at oh, Kalingap Rab.
Shoutout kay Kuya Bal, kay Kuya Rab.
So muli ano, oh, Kalingap Angels.
Yan. Saka sa Kalingap Angel. Ah, nagpapasalamat at ako na uh, hindi gaano, pero nagpapasalamat ako sa nakarating dito kay Kalingap.
<laughs> mm, kaya kabisado mo ba? Kabisado mo yung mga Kalingap Angel? <laughs> Yeah. Uh, Coco Marty.
Ito, Coco Marty.
Mm.
Yan. So napapanood ko lang siya dati. Nakikita ko pero hindi ko masyadong kilala kasi ang na, ang nag-aano ko K-Boys kasi yun doon sa Kalingap Angel. Ito kay Kuya Bal to sa nakaano eh, di ba?
Oo. Oo, totoo yan. Oo.
Kay Kuya Bal ka.
Oo.
Nakita kita nung pagpunta ni Kuya Bal dito nung sa Puerto.
So, ayan. Suportahan po natin.
Yan.
Ah, ayan, suportahan po natin ang kanyang Palawan Fishing T V.
Boy Palawan Fishing T V.
At yun nga po, ano, narinig naman natin yung pa, bakit niya ginawa yung kanyang ah, channel, no?
Yan.
Para makatulong lalo yung sa kanyang ah, mga sa kanyang pamilya, ano, dahil ah, yun nga, yung kanyang ah, asawa hindi na po nakaka ayan, nakakatulong na rin, ano. At muli, ah, sana nga eh, ngayong Pasko ay muli ano, mabigyan natin sila ng ah, kunting ah, o pagmamahal, no, galing sa ating mga viewers, ating mga sponsors. Ayan. Salamat, salamat. So, ayan.
Shoutout nga pala sa mga O F W, saka sa Kalingap, sa buong Kalingap.
Opo.
Sa lahat-lahat na.
Okay. So, muli, bye-bye, no? Bye-bye. Ayan, salamat, salamat.
Bye-bye.
Ayan.
Salamat.
Salamat.
Oh, salamat.
Lahat nakarating ka dito.
Salamat, bro. Oo, salamat. <laughs> Ayan, ah, Palawan Fishing.
Salamat, nagpapasalamat ako at nakarating dito ang Team Kalingap.
Oh. Oh, <laughs> ayan.
Yun.
Thank you, thank you.
Dahil viewers niya ako.
Oh, salamat, salamat. God bless po sa ating lahat. Take care. Ingat, ingat.
Bye, boss.
Bye-bye. Ah, so ito po ang kanilang ah, bahay, ano. Ayan.
Ito po yung bahay na walang pinto.
Ah. Oo, oo nga pala, ano, bro. Ah, walang pinto.
Open lahat.
Ano, parang yung bahay ko, ah.
Oo. Oo.
O, ba't nakabihis niyo yung mo?
Magsimba.
Ah, okay. Very good, ano. Ayan, ayan, tahilingin nyo kay Papa Jesus, ano, na gumaling na si Kwan, Mama, ano.
Masipag yung magsimba eh.
Ayan.
Ang dalawa.
Oh, saan saan nagsisimba? Diyan lang? Sa Kwan?
Diyan sa ano, taxi.
Ah, saks.
Simba.
So ito po yung kanilang ah, bahay po, ano. Oh.
Hmm.
Ilang, ilang taon na kayo, bro, bro, bro dito na nakakatira?
Almost eight years na rin kasi simula nung ano, nalumpo siya dito kami.
Hmm, eight years.
Dalawang buwan pa lang yan siya, di ba?
Ah,
Ay dito sa bago na ito, mga two years no.
ah, two years.
Kasi yung unang bahay namin diyan, giniba ng bagyo.
Ayan. Wala pong ah, pintuan yung kanilang bahay, mga kalingap. Ayan. Para ako, ano, madaling uh, lumabas saka pumasok, no?
Para pag nagkasunog, mabilis sugutin yung lumpo.
Oo. Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Okay.
Hugutin lang.